Okay guys, panimulang araw, panimulang trabaho na naman. So, andito naman tayo ulit sa ilog para patuloy sa ating ginagawa. Medyo ano nga to, medyo matatagalan tayo dito makakakuha ng marami kasi nga gawa ng ano, napakadaming bato yung nakaharang. Pero papasasaan ba to at maano rin to, madadali rin to. Eh, siyempre, kaya nga ako, nagpatuloy na lang ako kasi surrender yung mga kasama ko. So, baga ano, ako nag-umpisa, ako rin ang tatapos nito. Itutuloy ko to. Kasama ng aking asawa. Yan. Siya yung taga-video ko ngayon. Yan ang butas ko ngayon. Kaya, mga idol, patuloy tayo sa ating ginagawa. So, ayan. Medyo malalim-lalim na rin. Ayan, umpisa tayo.
Hi guys, suroy-suroy ta. Kita sa suba. Suroy na ano ni siya, suba sa kabukiran. Diri sa suroy. Dara, bound. Nindot man diri kay hilom siya. Kanindot sa tubig.
So ayan, atin ang ilalagay yung ating plaster. Atin na munang lilinisan yung paglalagyan kasi para ano, tuloy-tuloy yung daloy ng ano, tubig. Pag hindi mo inayos, hindi ano yung tubig. So, gagawin natin ngayon, tatanggalan muna natin yung mga harang-harang para ang pagplastara ng ating ano, ng ating plaster o slide. So yan po mga idol, naglagay po tayo ng ano, ng tela or carpet. Tsaka maraming screen dahil kung ano, diyan papasok sa butas na yung mga maliliit na ginto kung may laman yung ano, buhangin. So kailangan dito eh, mahaba yung pasensya mo kasi nga ay gawa ng ito yung isa rin sa trabaho na medyo mabusisi. At kailangan na medyo talaga mataas ang ano mo dito. Pasensya kasi medyo ano talaga. Kumbaga sa ano, pumapasok tayo sa butas ng karayom kung saan yung ano ng ginto, kung saan mayroong laman na part ng ilog. So ayan mga idol, antabayan niyo po mga Tuloy-tuloy na video ko para ma-update din kayo kung anong nangyayari at kaganapan dito sa ilog na ginagalawan ko. So ayan, imontar na natin kasi natapos na natin lagyan ng ano na mga pangharang, screen at saka tela. So dito naman tayo sa part ng kanyang bandang uluhan. Lalagyan natin ng banig niya para dyan ilalagay yung mga buhangin. Diyan yung buhangin na ilalagay natin. Yan yung dyan tayo mag ano, kumbaga parang maglalaba. Diyan natin huhugasan yung mga buhangin na nakuha sa ilalim ng ilog. So ayan. So ayan, titesting tayo ng isang ano, sandok. At idudulang natin. Bali, kapag sa butas para ano, yun, dinulang natin, biglang naputol. Tuloy lang tayo. Hindi ko namalayan na putol ko yung karugtong. So ayan, bago tayo kumuha ng buhangin, medyo malalim-lalim na kasi sisisid tayo. Ah, grabe. Napakahirap talaga kumita. Eh, wala pang ginto na nakukuha pero yung buhok ko gintong-ginto na. Grabe mga idol.
Lawom kaadyo?
Bangag.
Asa? Asa padung bangag? Ilawom?
So ayan, maglalaba na tayo ng ano, ng buhangin para ipadaan dyan sa laser. Yan yung pag-process ng paggiginto o pagbubulawan mga idol. So kung gusto nyong sumama dito sa akin para marami tayo dito maglaro, PM lang kayo sa akin. Ayan mga idol.
Sabayan na rin natin magsabon para tuloy tayo sa paliligo.
Kuya, butang bugol.
Paliligo at paggiginto para at least alam niyo na, eh, maligo pa tayo mamaya. Papasmo yung katawan natin kaya habang nawili tayo sa paghuhugas ng mga buhangin, sabon na rin natin ang ating ulo para pag lusong mamaya sa tubig, mababanlawan siya. Yung mga idol, paano para mga ginto, pati paliligo isabay natin.
Wala lagi kay diya kung kuno siya karaw-karaw. Aw, hindi kailangan
Ano ba?
Ang bulawan.
Di ba?
Asa
Yan yung mga teknik ng mga pangmalakasan.
Bulawan.
Amo ni uyunan nimo uwan. Ha, uwan oh.
So ayan mga idol, maraming maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa aking video. Hanggang sa muli mga idol, kasi inabutan tayo ng ulan. Medyo ano naman to, stress na naman sa trabaho. Kaya sige mga idol, hanggang sa muli. Bye bye.